Sandro Marcos versus Baste Duterte. Paano tinalo ni Sandro Marcos si Baste Duterte? Sa likod ng mga ngiti at suntok, ang di naibulalas na kwento ng pamumuno. Sa panahong puno ng ingay, minsan ang pinakatahimik ang tunay na bumabasag sa katahimikan. Sa isang panayam na tila pangkaraniwan, lumutang ang katauhan ng isang batang lider. Tahimik, mahinahon, puno ng pagpipigil. Sa bawat tanong, may sagot na may disiplina. Walang murang lumipad, walang pangkutya, walang insulto. Tila isinasanay ang sarili sa bigat ng tungkulin. Hindi siya lumihis sa pagiging lider, kahit pa mas madali sanang sumakay sa sigaw ng masa. Samantalang sa kabilang eksena, umalingawngaw ang isang salitang unggoy. Hindi ito eksena sa kalsada o komentaryo ng isang walang alam, kundi mula sa isang halal na opisyal ang tinamaan, isang heneral ng PNP, tila mas matindi pa ang tama sa dignidad kaysa sa katawan. Pakinggan natin ang komparison kay Sandro Marcos at kay Baste Duterte sa kanilang pinaka-latest na mga salita. Unahin natin si Sandro Marcos.
Just to challenge you, isn't the majority leader's one of his actual duties is to actually rally numbers?
You're correct.
Okay.
But in this situation, in which, given who I am and my position, again, if the president gets dragged or his name gets dragged into issues such as this, then I will have no choice but to recuse myself. Because, again, if the stance of Malacanang is that they are hands-off, then I will have to be hands-off as well.
All right.
Makikita natin ang paggalang ni Sandro Marcos sa nag-i-interview sa kanya at makikita natin na punong-puno ito ng respeto, pagpapakumbaba at pagpipigil. Habang sa kabilang banda, pakinggan naman natin si Mayor Baste Duterte sa kanyang mga salita.
Huwag kang mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy.
So, yung pagwawala ng humanity natin, indication yan, tatawagin kang unggoy. Di ba? Hindi lang naman ako ang, dahil ba maitim ako? Di ba? Pare-pareho tayong Pilipino. Marami pang kasing itim ko na Pilipino. So, lahat kami unggoy. Yun ang medyo pinapalagan ko talaga. Dahil nawawala ang humanity ng ating mga kababayan. Hindi po pwede yan. Hindi porke ikaw ay nasa poder, eh pwede mong gawin ang gusto mong gawin ng pambubuli sa mga mas maliliit sa'yo. Hindi po pwede yan.
Sa isang banda kay Sandro Marcos, tahimik ngunit matatag. Umiwas sa tukso ng pamumulitika, tinimbang ang salita bago ito ipalabas. Ngunit sa isang banda, hindi mahinahon, tila sumisigaw, hindi lang damdamin, kundi dangal ng marami. Hindi ito tungkol sa pagiging anak ng Pangulo. Hindi rin ito tungkol sa politika ng Mindanao o Luzon. Ito ay tungkol sa pagkatao, sa paggalang, sa pagiging huwarang pinuno, sa panahong inuuhaw ang taong bayan sa lider na may bait, hindi lang tapang. Sa isang suntukan, pwedeng manalo ka sa scorecard, pero sa laban ng pag-uugali, ang tunay na panalo ay yung kayang humawak ng lakas ng may kababaang loob. Ang tanong ngayon, sa mata ng taong bayan, sino ang tunay na lider? Sa ating pagninilay sa mga pangyayari, sa pagitan ng isang mahinahong lider at ng isang nagsalita ng masakit, naisip mo ba kung ano ang sinasabi ng ating Panginoon Diyos tungkol sa pamumuno at paggamit ng ating salita? Hindi bago sa Biblia ang usapin ng kapangyarihan at pananagutan. Kaya ngayon, dumako tayo sa salita ng ating Panginoon Diyos upang alamin kung paano dapat kumilos ang isang tunay na pinuno sa mata ng langit.
Proverbs 15 verse 1, "A gentle answer turns away wrath, but a harsh word." Sa kasagsagan ng init ng emosyon, ang pamumulitika, madalas inaakala ng ilan na ang pagiging agresibo ay tanda ng tapang. Ngunit sa salita ng ating Panginoon Diyos, itinuturo na ang tunay na lakas ay makikita sa mahinahong pananalita. Ang mahinahong sagot na walang pagmumura, walang pag-iinsulto, walang panliliit ay mas makapangyarihan kaysa sa malalakas na sigaw. Bakit? Dahil ito'y bunga ng pagsunod sa Banal na Espiritu at hindi ng bugso ng damdamin. Sa kabilang dako, ang mga mapanirang salita ay parang apoy, pumupukaw ng galit, lumilikha ng pagkakawatak-watak, at pumipinsala hindi lang sa taong tinutukoy kundi sa buong komunidad. Kaya kung tayo ay nilalagay ng ating Panginoon Diyos sa posisyon ng impluwensya, tahanan, simbahan o pamahalaan, ang ating dila ay hindi dapat maging sandata ng galit, kundi kasangkapan ng biyaya ng ating Panginoon Diyos. Madalas nating marinig ang sigawan sa mundo, mula sa kalsada hanggang sa politika, pero sa katahimikan ng puso, maririnig natin ang tinig ng ating Panginoon Diyos: "Mapapalad ang mga maamo, sapagkat mamanahin nila ang lupa." Mateo 5 verse 5. Ang tunay na lakas, kaibigan, ay hindi palagi malakas ang boses. Minsan, ito ay nakatago sa katahimikan ng marunong at may takot sa ating Panginoon Diyos. Purihin ang ating Panginoon Diyos.
Wow, mabuhay ang bagong Pilipinas! Yes, congratulations sa'yo, akon kababayan, Romualdez.